Hello guys, good morning. Andito si Chico guys, mag-aalmusal siya guys. Kasi kahapon guys, wala siyang ganang kumain. Kasi sumuka siya guys eh. Kaya ang pinakain ko sa kanya guys ay yung asukal lang. Ayan guys. Chico, sit! Ay, nakasit na pala siya guys. O, ayan na lang ga. Kain na. Ayan. May gana na kumain si Bibi. Ayan guys. Kumain na siya. Ayan. Kahapon talaga ayaw niya kumain. Wala siyang gana kumain. Ganyan siya guys pag sumuka eh. Wala siyang gana kumain. <clears throat> Ayan. Kaya pinainom ko lang sa kanya guys yung asukal. Nilagyan ko ng tubig. Ayun. Gusto mo pa, bunso? O, sige. Last na lang to ha. Wow, nasarapan na naman si Bibi sa kanyang almusal. Ayan. Ayan guys. Ayan. Wala na, bunso. Ubos na. Oh, magbabay ka na. Magbabay ka na, dali na. Bye-bye. Thank you for watching. Dali na. <laughs>